Hello guys, welcome ulit sa ating channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa
Mabini Street, Progressive, Cagayan Valley.
So ang main issue po nito ay grabe, hindi nyo po talaga akalain na magawa ito. Kasi ang loob nito ay grabe, sunog-sunog na po talaga. Mamaya malaman nyo po kung ano ang naging problema. So yan, buksan muna natin. Ayan. So pina-flash-flash po ito, pinadala kasi ang alam ko ang flash-flash ang pinakamurang padala. So pwede po kayo mag-inquire. So ayan guys, buksan na natin. I-check natin kung ano yung problema. So ang model po pala nito ay Oppo A9 2020. So ayan guys, buksan na natin. Tignan natin, i-check natin ang problema. So galing na po ito sa ibang pagawaan ay hindi daw kinaya. Ang problema naman po dito ay walang signal. Ayan, dumating po siya lubat. So ayan, i-charge muna natin. Tapos i-check natin ang problema. Ang sabi po dun daw nung gumawa ay IC na po ang tama. So subukan muna natin yon para makita natin ang problema. So ayan, nagloading na po yung Oppo. Kahit 1% ay pwede pa natin siyang i-power on. So ayan, loading muna siya at i-check natin ang loob kung ano ang naging problem. So ayan guys, kung napapansin nyo po, no network coverage, naka-X lang po ang signal.
Wala talagang lumabas kahit one bar man lang para maka-text or maka-chat man lang ang may-ari.
So ayan, kung napapansin niyo po, X lang talaga siya. Okay naman yung IMEI, walang problema, merong IMEI. So ayan, tinest ko ng bagong SIM card. So meron na po itong isang SIM card na nakalagay. So wala po talaga siyang signal, X lang po ang nakalagay. So ayan, ang gagawin ko dito, ititest ko ng isa pang SIM. Yung SIM card naman na ititest ko ay good ito. Yun po yung pantesting ko dito. Ayan. Kung napapansin nyo po, makikita nyo lang talaga na naka-X lang po ang SIM card. So wala po siyang signal. Ayan, dalawang SIM card na po ang inilagay ko. Kung napapansin nyo po, no network coverage lang po ang nakalagay. Dinala na ito sa ibang pagawaan ay hindi daw ito kinaya dahil IC na daw ang tama. So ngayon, ang gagawin natin, buksan na natin. Grabe po, dito po kayo mapapa
believe sa ginawa ko rito.
Hindi ko po ito akalain na magawa ito dahil nung nakita ko talaga ang pinaka-board sa loob, ay grabe, nagsiputukan na po yung pyesa sa loob.
Parang ginagawa ng magjowa.
Hindi ko talaga lubos akalain na magawa ito. Kaya isi-share ko sa inyo ngayon kung paano ko ito ginawa. So, yun lang guys. Grabe talaga. Kung napapansin nyo po, inopen ko na siya, ginamitan ko po siya. Ayan, kung napapansin niyo po, sa gilid-gilid ng takip ay meron ng mga sunog-sunog. Sa baba at sa taas. So, i-remove ko muna yung screw. So, bago ang lahat, shout out muna tayo.
Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyong lahat.
Tinanggal ko muna yung mga screw para makita natin yung loob na nasunog. Grabe talaga, pumutok na talaga ang board nito. Kahit ikaw kung makita mo ito, ang loob nito ay hindi, ayawan mo na talaga. Kahit ako dito, inayawan ko na sana ito dahil malakas ang loob ko na magawa ko ito dahil ang laki ng tiwala ng may-ari na magawa ito. Dahil sobrang napabilib talaga ang may-ari sa ating mga video. Ayan, kung napapansin nyo po, meron na pong sunog sa bakal. Ayan.
Nasunog po yan, pati ang kabila. So ayan, kung napapansin nyo po, yung pyesa dyan ay
nadurog na talaga siya.
Sunog na sunog na. Hindi ko alam kung nabagsak ito or na overcharging. Kasi yung pyesa dyan sa taas ay na ano na talaga, sumabog na. Pati yung kabilang nasunog na.
gilid nito ay
Ayan, tanggalin muna natin yung board, mga camera, para maalis natin yung board at ipapakita ko sa inyo kung saan yung mga nagsiputukan. Ayan, kung napapansin niyo po, parang nabasa po talaga siya. Ayan, yung tinusok ko ng tweezer ay nabutas na po talaga yan. Yan po yung pumuputok na talaga. Ayan oh, kung napapansin niyan, yung kabilang ano niya, itim na yan, nangamoy sunog na talaga yan nung binuksan ko. Putok na talaga, sunog na sunog na yan. Nagulat ako dito. Ayan, pati yung housing niya, yung back housing ay nasunog na talaga. Parang kapag nakita mo talaga ito at binuksan mo to ay isasarado mo na ito at ibalik mo talaga sa may-ari. So ayan guys, dahil gusto ko i-share sa inyo kung paano ko ginawa ito. Ayan, kitang-kita po yung nasunog. Kung kakaskasin nyo po talaga ay mabubutas na yan. Pumutok na talaga siya. So ang unang ginawa ko rito ay tinanggal ko yung bakal na yan. So tatanggalin natin yan kasi nandyan po yung linya ng signal. Ang ginawa ko dito, dahil ang sabi daw nung gumawa ay IC na daw ang tama. Pero sa ginawa ko dito ay hindi ko talaga pinalitan ng IC. Hindi po ito kailangan palitan ng IC dahil pumutok po ang board niya. Ang mga pumutok naman dito yung taas lang. Ayan, linya po yan. Kung napapansin niyo, yung itim na yan na nabiyak na, nasunog na po yan. Yan po yung pinakalinya ng signal papunta dito sa pinaka antenna switch niya. Pababa, papunta doon sa pinaka
WTR or network IC.
Ayan, yan po yung pinaka antenna switch papunta dito sa linya. Yan, kung napapansin niyo po, gumamit po ako ng jumper. Hindi ko po ito pinalitan ng pyesa at kailangan talaga, hindi naman din talaga palitan ito ng pyesa dahil mayroon lang pumutok talaga. Hindi naman yung pinaka WTR o yung pinaka signal IC ang pumutok. Ayan, kung napapansin niyo po, ito lang po yung ginawa ko. Nilinyahan ko lang po yan, yung antenna niya, papunta dito sa kabila. Ayan, dito lang oh. Yung pyesa na yan ay kinunik ko lang, jinumper ko lang siya at wala akong pinalitan ng pyesa at grabe, na-amaze talaga ako dito. Naisipan ko dahil sunog ang linya, nung tinester ko talaga yung pyesa papunta doon sa antenna. Ayan, tinester ko po yung pyesa dyan, merong linya. Yan po yung linya papunta doon sa pinaka-antenna switch. Yan, yung may bilog dyan. Pagdating dito, wala siyang linya. Yan. Dito naman, may linya siya. Papunta dito, walang linya. So, yan po yung pinaka-antenna niya papunta sa baba. Ngayon, dahil wala siyang linya dyan, kinonek ko lang dito sa pinaka-linya niya papunta dito sa
maliit na kapasitor. Grabe, magulat kayo mamaya sa ginawa ko dito. Grabe, sobrang na-amaze talaga kayo rito.
Ayan, ang ginawa ko dyan, jinumper ko lang sa maliit na pyesa na puti. So mamaya, i-zoom ko po yan kung saan dyan banda. Ayan, kinonek ko na siya.
Dahil nasunog yung board. Ang ginawa ko dito, kinonek ko lang yung wire na yan. Isang wire lang po ang ginawa ko dito. Grabe, na-amaze po talaga ako rito. At hindi ko talaga akalain na magawa ito. Pero kapag kayo po ang maka-encounter nito
at makita nyo na na ganito na talaga ang loob, ay
babalik nyo na ito sa may-ari. So ayan, <laughs> ganun din po ang ginawa dito sa kanya.
Kahit ako talaga ay ayawan ko na sana, pero dahil malaki ang tiwala na may-ari, ginawan ko talaga ng paraan.
Nung pina-check sa iba, ayan, yan po yung mga nasunog. Kasi sunog na po talaga ang board. Pero nung tiningnan ko naman ang wifi nito ay nagbubukas ang wifi. Kasi doon po yung banda sa kabila, nasunog din ang parts doon ay wifi din po yon. So ayan, kinonek ko na at binalik ko na lahat. At naikonek ko na yung kanina. Grabe, maamis kayo rito. Ibalik ko na siya lahat bago ko i-test mamaya. So ayan, yan po yung nasunog. Nilinis natin kasi pati yung housing niya ay nasunog talaga. Nagulat talaga ako rito nung dumating ito dahil hindi ko sukat akalain na ganito ang nangyayari sa kanyang cellphone. Hindi ko talaga alam kung paano nasunog yan. Pero may nakita kayo doon sa ilalim na kalawang. So possible na nabasa ito. Kaya siguro nag-short at nagsiputukan ang taas. So ayan, naibalik ko na yung tornilyo, fingerprint. Yan. Kung mapapansin niyo po, yan po yung nasunog, pati yung baba. Naapektuhan din yung house casing niya. Buti na lang hindi ito nalusaw. Nangitim lang. Ayan, kung napapansin niyo, nangitim lang siya. Nilagyan ko na lang ng adhesive yan para pandikit. Pambalik natin sa dikit-dikit niya. Para maidikit pa natin. At mamaya, i-check natin kung nagka-signal pa ba ito. Grabe talaga. Ma-amaze kayo sa ginawa ko rito na kahit sino talaga ang gagawa nito at nakita ito ay hindi na talaga ito gagawin. Ayan, inon ko na siya. Mamaya makita natin kung meron na talaga siyang signal. So ayan guys, kung napapansin niyo po, lumabas agad ang signal. Ang ginawa ko, yun lang ang ginawa ko talaga. Wala na akong ibang ginawa. Ayan, kung napapansin niyo po, meron na po siyang signal. Lumabas po yung 4G at 100% po talaga satisfied na nangyari at ginagawa talaga ang ginawa ko rito. So ayan lang guys, fit na fit na rin siya. Sana nakakuha kayo ng idea dito
kung paano gawin kapag naka-encounter kayo ng ganitong model at nagsiputukan ang loob.
Kailangan lang pala i-jumper. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video.